Tayo daw ho ay nasa panahon ng martial law sa panahon ngayon. Pinatatahimik ang mga kalaban ng administrasyon, pinatatahimik ang mga nagsasalita laban sa bangag na pamahalaang ito ni Marcos. <laughs> Ganyan na ba talaga ang labanan ngayon? Ah, ah, ay matindi ano ha? Mabigat. So, kung ganyan ang sitwasyon natin ngayon, paano na ang iba?
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Isa na naman pong episode ng ating programa ang ating pag-uusapan ngayon pong araw nito ng uh, uh, Huwebes, ano ha, at uh, mukhang uh, uh, interesante ho ito sapagkat uh, parang dito ay uh, maia-apply natin yung kasabihang uh, history repeats itself. Pinasubpina ho ng prosecutor o ng uh, abogado ng pamahalaan, ano ha, at taga-usig. Ito hong si Congressman Kiko Barzaga, ano ha, dahil daw po sa kasong paglabag sa Article twelve, uh, Article one forty-two uh, at saka Article one thirty-eight ng Revised Penal Code. Yung Article one forty-two, mga kaibigan, yan po ay inciting to sedition. At yung Article one thirty-eight naman ay inciting to rebellion. Para bang nangihikayat ka na ika nga ay labanan ang pamahalaan at magrebelde. Yan. Yan po yung sinasabi na ito. Pero tama nga ba? Totoo ba na Congressman Barzaga is uh, inciting to sedition and rebellion? Sa palagay ko, hindi. Sinasabi lamang nitong si Congressman, uh, Rep-, uh, Congressman Francisco Barzaga ng fourth District ng Cavite kung ano ang nangyayari at kung ano ang dapat nating gawin bilang mga mamamayan. Ano, tatahimik na lamang tayo? Who will speak against this damned government of Marcos? Sino? Sino ang magsasalita laban sa pamahalaang ito ni Marcos? Wala. Walang maglalakas loob. Liban sa amin ng mga media, liban sa amin ng mga mamamahayag at mga kagaya ni Kiko Barzaga. Sooner or later, baka, baka sa susunod, kami-kami magkakasama ni Barzaga, mga, mga, mga nakakulong dahil dito sa pagpapahayag na ito ng ating mga saloobin at damdamin. Naku, tutusin, eh, matagal na. Matagal na dapat ito.
Pero mabait na kasi ang Pilipino ngayon eh. Ah, mabait na. At uh, wala pang makita kung sino dapat ang ilalagay sa pamunuan nito. Gagawin natin, sino ipapalit natin? Hindi mo alam kung sino ang talagang nagmamahal sa Pilipinas. Kaya ang marami, tanggalin na. Ha? Tanggalin na. Tumindig tayong lahat at uh, hilingin ang pagbaba ni Marcos. Kasi another two years or another three years is too much of waiting. Ha? Sobrang, sobra na. Sobra na. Pagod na ang ating mga kababayan. At ngayon, ipinakikita ng pamahalaan na ito na lahat ng kontra sa kanila ay pwede nilang patahimikin. Kiko Barzaga, pinaa-attend ho ha, sa korte. Pinahaharap sa korte sa November eighteen at November twenty-five para daw ho uh, ipaliwanag ano ha, at uh, ika nga ho isagutin ang mga tanong tungkol dito sa Article one forty-two at Article one thirty-eight na di umano'y nilabag nitong si Barzaga. Ay kung ganito ng ganitong sitwasyon, ang ibig hong sabihin nito, wala na hong karapatan ang ating mga mamamayan o sino man na magpahayag ng kanyang sarili. Tinatanggal na ng administrasyong ito ang freedom of speech and self-expressions. Tinatanggal na. At unti-unti na ho tayong uh, patatahimikin. Tinatakot na ang lahat ng mga uh, tinatakot na ang lahat ng mga kumukontra dito sa bangag na administrasyon ito. Magpapatakot ba tayo? Papayag ba tayo na maulit ang ginawa ng kanyang ama? Papayag ba tayong gawin uli nitong si uh, bangag na Ferdinand Marcos Junior na gawin ang kanyang uh, ang ginawa ng kanyang ama noong araw? Na lahat ng mga kumontra sa kanya ipakukulong. At pagkatapos ay magdedeklara ng martial law para nang sa ganon ay uh, hawak nilang kapangyarihan sa matagal na panahon. At hindi, hindi imposible yun. Sapagkat kita naman ninyo, sunod-sunuran itong si Brawner, ha? Dito kay Pangulong Marcos. Pareho silang army. Sorry, I have nothing against an army. Pero grabe na. Grabe na. Nakikita na natin kung paanong sumunod. At sa tingin ko, pagka nagdeklara ng uh, junta militar, itong si Marcos, ah, ay mabilis. Mabilis na kikilos itong mga sundalo. Ha? Para uh, ika nga ay proteksyonan ang kanilang Panginoon. No?
Sino pa ang susunod? Bukas makalawa, baka yung mga nagsasalita at naghahangad ng uh, katarungan para sa mga pagnanakaw na ginawa nila, bukas ikukulong na rin yan. Oh. Tingnan ninyong kawalanghiyaan ng ating, uh, ng ating pamahalaan ngayon, di ba? Hindi daw ho tututol ang pamahalaan kapag ka dumating at ang uh, ang uh, uh, ang tawag dito, yung warrant of arrest laban kay Senador Bato de la Rosa. At uh, isusuko nila si Bato de la Rosa doon sa I C C. Can you imagine? Itong bangag na administrasyon na ito ay nagpapakita ng karuwagan, nagpapakita ng kawalang kwenta, nagpapakita ng kawalang bayag. Samantalang kung tutusin, kumpleto tayo sa, uh, sa justice system natin kung tutusin. So ibig sabihin, ipinakikita lamang ng administrasyon na ito na walang justice system sa Pilipinas. Kaya lahat ng mga kaso ay doon dapat haharapin sa I C C, sa banyagang lugar. Kaya malinaw na panahon na para ang buong ang buong Pilipinas, buong bansa ay tumindig at uh, isigaw ang paghiling o utusan si Marcos na bumaba sa kanyang pwesto. Panahon na yan. Nag-uumpisa na. Eh, nakita natin, danas natin ito, mga kasama, mga kaibigan. Sapagkat uh, kasabay tayo halos ng, ng ako ipanganak at ng uh, uh, itatag o itakda isa ilalim ang Pilipinas sa martial law. Martial law came in, uh, ah, di ba ga? Martial law came in nineteen seventy-two. That was September eleven. Samantalang ako naman, pinanganak December nineteen seventy-two. Oh. You see? Kaya habang uh, lumalakad ang panahon, tayo habang nasa ilalim ng martial law ang Pilipinas, ang inyo pong yayamaning lingkod ay buhay na. Kaya nakita natin kung papaano nilang, uh, alam natin ang kasaysayan, kung papaano uh, pinatahimik ni Apo Macoy ang kanyang mga kalaban, di ba? At pagkatapos ay Oh. Dineklara ang martial law. Dineklara ang martial law. Noong panahon ni Apo Macoy, okay lang sa amin. Kami. Kasi nakita namin ang kagandahan ng martial law noong panahon na yon. Pero sa panahon ngayon, hindi. Sapagkat hindi naman Marcos ang nagpapaandar ng ating uh, ng ating administrasyon, ng pamahalaan. Romualdez at Araneta. You see? So pag nagkaroon ng martial law, sa palagay ninyo, si Marcos yung masusunod? Hindi. Ang masusunod dito ay ang mapagsamantalang yan, yung sina Ferdinand Martin Romualdez, mga Romualdez, ano ha, at Araneta. Eh tama lang ang ginagawa ni Kiko Barzaga, gisingin ang ating mga kababayan. Ipakita ang kawalanghiyaan ng administrasyon na ito. At kung kinakailangan, tumindig at isigaw ng nagkakaisa na bumaba na sa kanyang pwesto itong uh, si Ferdinand Marcos Junior Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kaibigan. Isa na naman pong uh, episode ang ating hong napag-usapan ngayon. Kung kayo po may mga komento at meron kayong nais na uh, tukuyin hinggil sa bagay na ito, maaari po kayong mag-post ng inyong comment uh, sa ilalim ho ng ating video ngayong araw. Ako pong muli ang inyong yayamanin sa Exit Swabbing komentarista dito sa YouTube. Ronnie Ramos, hindi titigil. Patuloy nating gigisingin ang mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.